Attorney, um, happy morning po, Miss Horizon Chaser ng H M S News. Attorney, ano po bang pinapaabot po natin ngayon po? Ano po ba yung mensahe natin na gusto natin iparating?
Sino? Ako lumantad? Eh, dati na ako nakalantad.
<laughs> Hindi, ngayon.
Araw, araw-araw ako na.
Pang-ilang time na na yan, ang tagal-tagal
Hindi, ngay-
Tsaka
na, no?
ngayon.
ini-invite namin siya dito.
Number one,
Ah.
Nakailang invite na.
number one, I have a morning show
Nakailang invite na siya.
What's your agenda? Yung nalasan.
Mm.
Hindi, ngay- ngayon po.
sa S M N I.
Oo.
Number two, meron akong column.
Opo.
<laughs> Number three, meron. Dami araw-araw nga. <laughs> Parang sawa-sawa na ako sa sarili ko.
Ngayon po, ano, ngayon po, attorney, ano po yung nais natin na talagang gustong maipaabot ngayon po sa, um, mga kababayan natin at bakit po kailangan natin na, um, gawin po yun?
Palagi ang palagi ko sinasabi, yung mga mamamayan, kailangan assertive sila ng kanilang karapatan. Pag merong mali, huwag silang matakot, mang, mang, manghina, na ilabas nila, ipahayag nila kasi isang karapatan.
Opo.
Para matulungan mo yung gobyerno din. Kasi ang gobyerno, kung hindi mo ta, <laughs> hindi mo pagsasabihin na mali na ang ginagawa mo, baka akala niya tama.
Mm.
And kaya nga tayong mga mamamayan ang lumikha ng gobyerno, dapat tayo rin ang magbigay ng giya sa kanila kung anong tama o mali.
Ayan, so parang pinapalakas po natin yung ating mga mamamayang Pilipino. Ganun po ano.
Hindi, pinapaalalahanan natin na huwag nilang kalimutan ang kanilang karapatan at gamitin nila.
Sa ngayon po, yung mga issue na lumalabas, alin po doon dapat tutukan ng gobyerno?
Lahat. Lalong-lalo na yung uh, pang-araw-araw na pangangailangan ng tao.
Halimbawa.
Yung, ano, hindi, ano bang, ano bang, ano bang araw-araw na pangangailangan? Di pagkain.
Opo.
Ano bang kailangan mo? Di medisina, ospital, ano pa, bahay, trabaho, yun, yung apat na yun.
Eh ano naman po masasabi natin ngayon kay, ah, sa ating Pangulo po, sa kanyang pamumuno ngayon? At ano yung dapat sulungin?
Palagay ko ang presidente, isolated siya. Kasi itong mga miyembro ng kabinete niya, hindi siya binibigyan ng tamang impormasyon. Kagaya ng sa Kingdom of Jesus Christ, nagsasalita siya, wala raw armas. Eh, lahat ng tao yata nakikita na may armas. Sabi niya, walang tear gas. Lahat ng tao sabi ng tear gas. Ang problema, ang presidente, maraming trabaho yan. So, talagang aasa yan sa anong sinasabi ng mga in-appoint niya. Pag mali ang sinabi sa kanya, maniniwala siya. O kaya yan ang nangyayari. Kaya bagsak tuloy ang rating niya. Because of them.
Sa tingin niyo po, attorney, ngayon ay mas corrupt yung ating, ah, pamahalaan?
Hindi ko masasabi mas corrupt o hindi corrupt. What I know, yan ang sinasabi ng maraming tao. At yan ang nakikita ng maraming tao.
Okay po. Um, Attorney uh, Ness Aguilar po from Saksi News and uh, the Philippine Event News T V. Ah, kung sakali po lang natatakbo kayo sa public service po ulit, ano po ang gusto po ninyong baguhin sa ating government?
Hindi, ayoko tumakbo kasi gusto ko baguhin ang magkaroon ng bagong revolusyonaryong gobyerno. Revolutionary government, wag muna magkongreso, bigyan natin ang presidente ng mga labing limang taon ng pamamahala niya na nasa kanya lahat ang kapangyarihan para wala na siyang excuse na nandyan ang kongreso, ginugulo siya, pinupolitika siya. Bigyan natin sa kanya fifteen years. Wala munang ano, kongreso.
Bakit po?
Pansamantala lang naman. Ba, nagtatanong ka pa bakit? Di ba nakikita natin kung ano ginagawa ng kongreso?
Alin po ba doon ang talagang inaayawan natin, attorney, para mas malinaw?
Nagtataka ako hanggang ngayon, tinatanong mo pa ako, di mo ba alam yon?
Ah, hindi, attorney, bas gusto lang natin na linawin. Iba pa rin.
Hindi, masyado nang malinaw. Alam natin lahat na ang nirereklamo ng tao, ang mga nahahalal ay puro korap. Karamihan korap. Hindi tumutugon sa pangangailangan. Obvious yan eh. Araw-araw na lang yun ang nakikita natin.
Di ba, may tanong ko, di ba dapat ang first move dyan before a revolutionary government is declared is uh, a serious a serious undertaking effort against a political dynasty for abolition of the uh, political dynasty become a reality before uh, your such
Hmm. Wala yan. Walang mangyayari dyan sa mga political dynasty yan. Kasi nga, ang nagkocontrol ng Kongreso, <laughs> yung mga dynasty mismo.
sila-sila mismo.
Kaya nga, i-abolish mo muna ang Kongreso. Makakuha ka ng isang Duterte na walang agenda, walang sinisino, pinatutupad ng batas. Ang problema, wala na si Duterte. Kaya sabi ko kay Presidente Duterte, since ang anak mo naman eh, ugali mo, parehong-pareho ugali niyo, pareho kayo matapang, pareho kayo matapat, pareho kayo may malasakit. Sumama ka sa kanya tumakbo para maganda ang takbo ng Pilipinas sa twenty twenty-eight, Duterte, Duterte.
twenty twenty-eight, Duterte, Duterte.
Pero kung sakali, possibility na tumuloy yung uh, tumuloy yung arrest order towards the end of this year, will that affect will that will that affect uh, the
Wala yan. Kalimut. Wala.
Matagal ng issue yun.
the possible candidacy na sinasabi mo ni
Unang-una, wala yan. Huwag maniwala ka, walang mangyari niyan sa arrest order. Walang jurisdiction. Walang magpapatupad niyan. Sa salita ng presidente, walang jurisdiction. Hindi kami magko-cooperate. Tapos ang usapan.
Attorney, meron lang akong i-relay sa'yo kahapon kasi nanggaling po ako sa Bamban. Sa Bamban dito sa may Tarlac, empleya, ang empleyado ng ah, Tarlac kasi nga si Mayor Alice is nagkaroon ng problema.
Hmm.
Ang same din na natanggal na sa position yung mga kasamahan niya, yung mga mga ano, mga workers.
Oh.
Ano po ba itong mga kapulisan? Meron nagbabadya din po kasi ng ah, pagtanggal.
Eh, kung meron silang ginawang kasalanan, di tatanggalin sila.
Pero kung wala naman, pwedeng
Wala. Wala na.
Citizen.
Nag
Ato- Attorney, bukod sa nabanggit mo sa mga pangunahin natin sa pang-araw-araw po, ano pa po yung ah, um, iba pa na hindi naman po sa pangunahin kundi sa paraan ng pamumuno po ngayon?
Yes.
Ano yung idadagdag?
Hindi na. Wala na ako idadagdag. Yun ang pinaka-importante. Just concentrate doon sa apat na yun. Okay, okay na ang Pilipinas.
Alright.
Duterte.